So, yun po yung ating mga piglet. Tapos na po na turukan ng vitamins. Tulog na. Napagod kakaiyak. So, hi mga kadiskarte. So, ngayon mga kadiskarte ay 10 days old na ng aking mga piglet. Mag-inject po ako ng first dose na vitamins po. So, yun po yung nasa likod na po yung aking mga kagamitan. So, yun mga kadiskarte, kukuha lang tayo dito ng 1 ml. So, itong ginagamit natin, Dixan SP. So, 1 ml, kukuha lang po tayo. So, ngayon mga kadiskarte, kukuha tayo ng piglet. So, ito yung ating piglet, 10 days old. So, ganyan lang po yung paghawak natin para hindi po siya maingay. So, dito po ang pag-inject natin. So, yun. Masakit lang po sir. So, yun mga kadiskarte, 11 yung tuturukan ko pong vitamins ngayon, no? First dose po nila dahil 10 days old po sila ngayon simula nung pinanganak. So, kaya ko to. So, ako lang po mag-isa, 11 piglet po yung i-injectan natin ng vitamins. So, ito po, kukuha lang po tayo dito ng 1 ml. So, ito po, no? 1 ml na po. So, pasiritin lang po natin kunti. Yung lumabas lang po dito yung ano, sirit lang po kunti. Yun po. Pasiritin lang po natin kunti para po hanggang dito po talaga yung vitamins. Pag inject po natin sa ano, baboy, hanggang dito na po yung vitamins. So, yan po, kukuha po tayo ng piglet, no? Tatlo na po yung, pangatlo na po ito ngayon. So, ito po. Ganito lang po yung hawak natin. Kung tayo po mag-isa, ganito lang po yung hawak natin para hindi po sila maingay. Tapos po, hihilutin lang po natin pa ganyan yung na-injectan ng vitamins. Lagyan po natin ng marker para po ay alam po natin tapos na siya.
Huwag makulit. So, yun po, pasiritin lang po natin konti. So, kuha po tayo ng isang biik. Pang-anim na po ito. Ito po. Huwag makulit kay So yun mga kadiskarte, sa ganitong trabaho, sa ganitong hanap buhay natin, kailangan po talaga nating matuto ng tayo lang. Kasi po, katulad yun ngayon, wala yung pamangkin ko, umalis po kasi, no, nagbakasyon po kasi doon sa lugar ng asawa niya. So, kaya ako lang po dito mag-isa. So, kaya kaya ko to mga kadiskarte. <laughs> Ngayon mga kadiskarte ay pang-10 na. Pang-10 na po ito, no. So, yun. 1 ml pa din po. So, yun po, 1 ml. Pasiritin lang po natin konti. Kuha po tayo ng piglet pang 10. So, yun po, pang 10, no? Ito po, pang 10. Huwag magulo, kay huwag mo pahirapan yung amo mo. Mabait naman siya. Okay, done, done, done. Bilis lang po. Mabilis lang po, nakikisama. <laughs> Naawa sa amo niya kasi ako lang daw po mag-isa. Hindi tayo pinahirapan, no? So, ito po ay panghuli na, pang-11. So, ito pong panghuli ay hinuli po natin. Ito po ay nagkaroon po siya ng arthritis, no? 10 days old na po siya ngayon. So, nung day 1 po kasi naapakan siya ng nanay. Nagkasugat po siya, nagkaroon po siya ng arthritis. Kaya po itong hinuli po natin ito kasi medyo maliit, no? Pag natamaan po kasi ng arthritis yung baboy, base po sa experience ko, ano siya, yung naapektuhan yung paglaki niya, no? Hindi siya ganun kalaki. So, ito po siya, natamaan po siya ng arthritis. Pero ito naman po ay ginamot na po natin to. So, yun. Ang bait niya, no? Hindi tayo pinahirapan. So, ito po ay lalaki na. So, ayan po, hindi pa po siya ganun kalaki. Hindi pa po siya ganun kagaling. At hindi po siya ganun kalaki. Hindi katulad yung mga kasamahan niya ay malaki na po yung mga kapatid niya. So, yun po, lahat po sila ay may marker na, no? So, ibig sabihin, lahat po sila ay nalagyan na po natin ng vitamins. Unang turok po ng vitamins, Bixan SP. So, ito po. May marker na rin po ito. So, 11. So, yun lang po muna yung vlog ko ngayon. Sa hindi pa po nakasubscribe, please po subscribe na. Sa nag-subscribe na po, maraming salamat po sa inyong suporta po. Bye-bye po. God bless. Happy farming po.